Tapos wala pang galahan. Hindi ko man lang nakilala yung angkan ni na ano, Diana.
Ah, yung ano?
Oo.
Nasa kuha yan, oh.
Hindi mo lang natin
<laughs> Ay, maganda ang porma eh.
Puging-pugi ang dating yan, oh.
nakilala.
Talagang itinaas pa yan, oh.
Oh, nasa.
Siya.
Ay gustong gusto kong makainom yung mga kapatid nung ano eh.
Napaganda pa. Ay, tamo, kitang-kita ko nangunguha ng paa. Paa.
Kabaysan.
Walang tumira ng paa. Siya. Asukal.
Ay, upload. I-upload ko rin sa ano, YouTube.
Ayos, mapapara makita tayo sa
Siya. Makikilala ko doon sa
Okay.
buong mundo.
Okay, kita pa.
makarating ako ng kung saan-saan na.
Ang kapupugi pa lang sa akin.
Oo. Tago pa sa pulutan. <laughs> Natawa ko yung pulutan. <laughs>
Sabi ko sa'yo, kita mo tat, bungkong sa batilya.
Bagay pala siya nakasalamin na.